Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Target ng Department of Transportation na matapos sa first quarter ng twenty twenty-six ang pag-aayos at pagbili ng right-of-way at mga lote para sa labing siyam na istasyon ng southern portion ng North-South Commuter Railway o N S C R Project. Ayon kay D O T R Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition Irish I C Calaguas, aabot sa walong daan at siyamnapu't limang lote ang kailangan makuha ng kagawaran na makakaapekto sa eight hundred ninety-three informal settler families. Kasalukuyan na itinatayo ang paglilipat ng tahanan ng mga apektadong pamilya sa pamamagitan ng Socialized Housing Finance Corporation sa ilalim ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D. Upang mapabilis ang proseso, inaprobahan ni D O T R Secretary Vince Dizon ang pagdagdag ng tatlong daan at tatlumpu't walong manggagawa para sa ahensya. Nauna nang sinabi ng kalihim na makukumpleto ang bahagi ng N S C R sa Clark patungo Malolos, Bulacan sa first quarter ng twenty twenty-eight bilang pagtalima sa atas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa oras na matapos ang railway system, tatagal ng lima o tatagal na lamang ng dalawang oras ang biyahe mula Clark hanggang Calamba, Laguna. Kamakailan ay naiulat din na naresolba ng D O T R ang limang malalaking sagabal sa right-of-way ng Metro Manila Subway Project sa loob ng apat na buwan. Mahigit tatlong taon raw nakabinbin ang naturang usapin bago natutukan ng kanilang tanggapan. Sa pamumuno ni Dizon, mas marami na rin ang naipatupad na reforma at mga proyekto makabuluhan ng D O T R para sa mga commuter. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.